<clears throat> Hello mga Lods, good morning. Ah, nandito na pala ako ngayon sa pinakatuktok talaga dito sa lugar na dito sa Greenland mga Lods. At mga Lods, makikita nyo sa screen eh, inaano po itong lupa na to kasi lalagyan dito ng bahay mga Lods. Ayan o, makikita nyo sa screen. Ayan. Marami pang bato yan. Oh. Eh, eh, ano pa yun ito, eh, i-develop pala nila to yung lupa dito sa dito sa pinakatuktok talaga ng bundok <clears throat> nila. Dito, oh. Ayan. Makikita niyo sa screen yung marami pang mga bato, ayan, naka-stack kasi binabakho pa to. Ayan. Ayan dito. Tapos hanggang sa dulo to. Ayun, dun. Doon sa pinakatuktok talaga, doon sa may tower. Ayan, doon banda. Ayun oh. Layong layo pa. Ayan. Ito kami sa nag nag-hunters kami ngayon mga lods. Makikita nyo ba doon, doon sa pinakailalim? Yun ang Greenland City mga lodi. Ayan oh, yun ang Greenland City. Oh. Makikita nyo, napakalayo na namin kasi dito kami sa pinakatuktok ng bundok eh. Oh. Oh, di ba? Napakasulit at napaka-affordable talaga dito mga lods. Oh. Alright, ayan oh. Kita niyo sa screen. Yan. Napakaraming bahay dito mga lods, may malalaking bahay mga lods. Kita niyo sa screen, oh. Oh, makikita niyo, ang daming bahay dito. Kahit bundok na, marami pang bahay. Bahay ng mga halo. <laughs> Alright. So, hanggang dito na lang mga lods. Please follow and share my video. Kung may comment kayo, please follow for more. Kaya thank you. Bye-bye.